Videos, kami ay pupunta sa tindahan ng ukay-ukay. Dito lang po ito sa Garden Villas 2 at sa mga gustong mamili dito sa may tabing kalsada, mayroon po ditong tindang ukay-ukay at mga magagandang damit ng bata tulad ng mga jacket at mayroon din ditong prutasan. Titingin kami ng mga mangga, mansanas, sari-sari. At syempre, shoutout nga pala dito sa mga taga Garden Villas 2. Lalo na dito sa may apartment kay Berna. At tara na, samahan nyo na kami mamili ng ukay-ukay. Let's go! At syempre, dumayo itong dalawang anak ko sa pagpapicture dito sa barangay ng Macabling. Dito sa may basketball court lang yan makikita pagpasok ng barangay hall. Ito yung Garden Villas 2. At nandito kami ngayon, kasama ko yung dalawa kong anak na nagpapapicture. At yan, masaya silang naglalaro. Kaya pumunta ako dito dahil gusto daw nilang makita ang view ng mga nagagandahang Christmas light dito. At yan, ayun, nagpapicture nga sila. Masaya silang nagpo-post. At para daw mapanood sila ng karamihan ng tao at mapanood sila ng kanilang mga kaklase. Kaya ito, pupunta naman kami dito sa prutasan. At kung makikita nyo, ang daming prutas, oh. May mangga, sari-saring prutas, hindi ko na isa-isahin. Ayan, oh, may mga sibuyas, bawang, ayan, mangga. Mangga ata ito. May papaya. At ito pa, orange, yan, mansanas. Yan, ito mangga pala ito. Tapos mansanas, ayan, sari-saring prutas kung makikita ninyo. May guava jelly, ayan, may ubas, ayan, malalaking ubas. At yan, may orange pa. At siyempre, nandito yung dalawang tindera at nandito din yung ubas na green. Ayan. Kung makikita ninyo yung mga paninda nila. Ayan, may mga pipino. Ayan. At syempre, pupunta naman tayo dito sa ukay-ukay kung saan yung mga bata ay tuwang-tuwa dahil naghahanap sila ng damit na masusuot nila. Kaya titingnan ko muna ito. Ayan. Mga jacket, oh. Napakaganda sa mga gustong bumili ng jacket dyan. Dito lang ito sa may Garden Villas 2, tabing highway. Yan, harap ng bakery. Ayan. 79 pesos all items. Yan. May mga jacket, damit, pangmatanda, pandalaga, kumpleto sila dito. At mamili na tayo dito dahil napakamura. Paskong Pasko na at Merry Christmas sa inyong lahat na mga mamimili dito.